Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Kung hindi mo magawang tanggapin ang bagong liwanag ng Diyos at hindi mo maintindihan ang lahat ng ginagawa ng Diyos ngayon at hindi mo ito hinahanap o pinagdududahan man ito, binibigyan ito ng paghatol o pinag-aaralan at sinusuri ito. Sa makatuwid, wala kang isipang handang tumalima. Kung sakaling ang liwanag ng ngayong kasalukuyan ay sumilay, pahahalagahan mo pa rin ang liwanag ng kahapon at sasalungatin ang bagong gawain ng Diyos. Kung gayon, wala kang ipinagkaiba sa isang katatawanan. Ikaw ay isa sa mga yaon na sinasadyang salungatin ang Diyos. Ang susi sa pagtalima sa Diyos ay ang pagpapahalaga sa bagong liwanag at makayang tanggapin ito at maisagawa. Ito lamang ang tunay na pagtalima. Silang mga walang kahandaang mauhaw sa Diyos ay walang kakayahan na magkaroon ng isipang tatalima sa Diyos. At kaya lamang nilang sumalungat sa Diyos dahil sa kasiyahan sa kasalukuyang kalagayan. Na ang tao ay hindi makatatalima sa Diyos ay sa kadahilanang siya ay naaangkin ng kung ano ang dumating sa nakaraan. Ang mga bagay na dumating noon ang siyang nagbigay sa mga tao ng lahat ng uri ng mga pagkaintindi at maling akala tungkol sa Diyos na naging mga larawan ng Diyos sa kanilang mga isipan. Sa gayon, ang kanilang pinaniniwalaan ay ang kanilang sariling mga pagkaintindi at ang mga pamantayan ng kanilang sariling guni-guni.
Kung susukatin mo ang Diyos na gumagawa ng aktwal na gawain sa kasalukuyan laban sa Diyos ng iyong sariling guni-guni, sa makatwid, ang iyong pananampalataya ay nagmumula kay Satanas. At ito ay ayon sa iyong sariling kagustuhan. At ayaw ng Diyos ng pananampalatayang kagaya nito. Kahit gaano pa katayog ang mga katibayan ng kanilang mga kakayahan, at kahit ano pa ang kanilang paghahandog, kahit pa nakapag-alay sila ng habang buhay na pagsisikap sa kanyang gawain at ginawang martir ang kanilang mga sarili. Hindi sinasang-ayunan ng Diyos ang sinuman na may ganitong uri ng pananampalataya. Nagpapakita lamang siya ng kaunting kagandahang loob sa kanila at pinahihintulutan silang lasapin ito sa sandaling panahon. Ang mga taong kagaya nito ay walang kakayahang isagawa ang katotohanan. Ang banal na espiritu ay hindi gumagawa sa kanilang kalooban. At dahil dito, sila ay aalisin ng Diyos isa-isa. Di alintana kung matanda o bata man sila. Silang hindi tumatalima sa Diyos sa kanilang pananampalataya at may mga maling adhikain ay silang mga sumasalungat at gumagambala. At ang mga ganyang tao ay walang pag-aalinlangang aalisin ng Diyos. Silang mga walang kahit kaunting pagtalima sa Diyos, na kumikilala lamang sa pangalan ng Diyos at may kaunting pakiramdam sa pagmamahal at kagandahan ng Diyos, gayunman ay hindi sumasabay sa mga yapak ng banal na Espiritu at hindi tumatalima sa kasalukuyang gawain at mga salita ng banal na Espiritu.
Ang ganyang mga tao ay nabubuhay sa gitna ng awa ng Diyos at hindi makakamit at magagawang perpekto ng Diyos. Ginagawang perpekto ng Diyos ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang pagtalima, sa pamamagitan ng kanilang pagkain, pag-inom, at kasiyahan sa mga salita ng Diyos, at sa pamamagitan ng mga pagdurusa at pagpipino sa kanilang mga buhay. Sa pamamagitan lamang ng pananampalatayang gaya nito, mababago ang disposisyon ng mga tao at saka lamang nila makakamit ang tunay na karunungan sa Diyos. Ang hindi pagiging kontento sa pamumuhay sa gitna ng mga biyaya ng Diyos, pagiging laging nauuhaw para sa katotohanan, at paghahanap para sa katotohanan, at paghahabol na maging pag-aari ng Diyos. Ito ang ibig sabihin ng maingat na pagtalima sa Diyos. Ito ang eksaktong uri ng pananampalatayang gusto ng Diyos. Ang mga tao na walang ibang ginagawa kundi magsaya sa mga biyaya ng Diyos ay hindi magagawang perpekto o mababago, at ang kanilang pagtalima, kabanalan at pag-ibig at pagtitiis ay pawang mababaw. Silang mga nagsasaya lamang sa mga kagandahang loob ng Diyos ay hindi tunay na makakakilala sa Diyos. At kung makilala man nila ang Diyos, ang kanilang kaalaman ay mababaw, at sila ay nagsasalita ng mga bagay tulad ng mahal ng Diyos ang tao o ang Diyos ay mahabagin sa tao. Hindi ito kumakatawan sa buhay ng tao at hindi nagpapakita na tunay ngang kilala ng mga tao ang Diyos.
Kung kapag ang mga salita ng Diyos ay pinipino sila, o kapag ang kanyang mga pagsubok ay darating sa kanila, ang mga tao ay walang kakayahang tumalima sa Diyos. Kung sa halip sila ay magiging mapagduda at mabubuwal, sa makatuwid, sila ay hindi mapagtalima kahit kaunti man. Sa loob nila, maraming mga alituntunin at mga ipinagbabawal tungkol sa pananampalataya sa Diyos, mga nakaraang karanasan na bunga ng maraming taong pananampalataya o iba-ibang mga aral na nakabatay sa Biblia. Ang mga taong tulad nito kaya ay tatalima sa Diyos? Ang mga taong ito ay puno ng mga bagay na pantao. Paano kaya sila tatalima sa Diyos? Lahat sila ay tumatalima ayon sa kanilang pansariling kagustuhan. Hahangarin ba ng Diyos ang ganitong uri ng pagtalima? Ito ay hindi pagtalima sa Diyos, kundi pagsunod sa doktrina. Ito ay pagbibigay kasiyahan at pag-aaliw sa iyong sarili. Kung sinasabi mo na ito ay pagtalima sa Diyos, ikaw ba ay hindi lumalapastangan sa Kanya? Ikaw ay isang paraon ng Ehipto. Ikaw ay gumagawa ng kasamaan. At ikaw ay hayagang gumagawa ng pagsalungat sa Diyos. Magnanais ba ang Diyos ng paglilingkod na tulad nito? Pinakamabuting magmadali ka at magsisi at magkaroon ng kaunting pagkamulat sa sarili. Kung hindi, mas mabuti pang umuwi ka na lamang sa iyong tahanan. Mas makagagawa pa ito ng higit na kabutihan para sa iyo kaysa sa iyong paglilingkod sa Diyos. Hindi ka makagagambala at mang-aabala. Malalaman mo kung saan ka lulugar at mamumuhay ng maigi.
At hindi ba mas mabuti yon? Sa paraang iyan ay maiiwasan mo ang pagsalungat sa Diyos at ang maparusahan.